Wala rin, nampak ko nung Ay, otso ko. Wala. lang. Otso na nga lang, pero wala binigay ko pa sa inyo. Oo, ayun. Tapos, ang mo kanina, yan. Ayun lang. Ano yung kwento ko Ano yung kwento ko Ay, sinako ko yun. Ay, sinako ko yun. Otso na lang. Sumabay. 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 Sumabay.

Ade pagbenta mo ng video niyan. Yan ang ano diyan Kumbaga ito yung tumutubo pa lang yung buhok. Ito, tubo na yung buhok. Ito, pumunta pa lang sa balik na ako. Parang ganun na rin yun. No? Sinabihan ka po sa'yo. Sinabihan ko. hindi ako pahay pa ganun. Hindi, okay Ano Parang pagkat na siya, nagkaabok siya. Kala mo si Bata. Pasa rin ang phone. bata pa ba namin eh. Ang coffee picture dyan. Parang na ako eh. mo ah.

Hmm? <laughs> <laughs> wala naman <ba? laughs> wala naman marunot nyo yan. Pakita man, mo na yung dimples mo, Loops. Wala na ba labas. Wala akong dimples nga Wala akong sa akin. yan, <laughs> <laughs> wala akong Wala Sabay na ba? Walang pinupan na, aside yun na eh. Kala mo naman, ikaw lang. Pimpons yun. Sabay like para Big... naman. Palaliman like... eh, no? Kapay na mas eh, no? Kapit, kundi lang naman. si gato-susucho! gato

Nilalabas ni. <laughs> na eh. Hindi, hindi ko pa nilalabas yun. Okay. <laughs> Kunting sa isa pa lang yun. Eh, Ito, may <laughs> ganun na yun. May pastang tawa Wala na naman yan. Ang mga nakikipis ng... mo naman ako po. Sabihin mo yan. Yeah. Eh, uh, anong ano yan, Krisa? Bakit parang nakatutok dito yan? Nakatutok din naman to, kala mo? Akin na Nakatutok ba yan? Saan ba natin ikaw si isa? Di tap'y! kanina ko pa natin Okay na niya